Bago ko muna patuloy ang video na ito, kuha muna ko radyo. Set ko muna mga kaprobinsyano. Kasi maganda kasi kapag merong radyo at tayo ay makinig sa DJ Sam Story.
Nasakpan nako ang akong fiancé nga gipatilapan sa doggy ang iyang baki. Ambot lang, DJ Sam ha, kung kamo ang naa sa akoang side. Makabaw ba kamo kung unsay buhaton? Kay ako, wa gyud. Disappointed og nahugmak jud kaayo ko, DJ Sam. Bago nako isulti ang tanan, mangayo na ako katahuran sa imong mga viewers ug followers. Tawagan na lang diay ko sa pangalang Hansel. 29 anyos ko, ug ang akoang fiancé itago na lang nato sa pangalang Bridget. Kini si Bridget, 27 years old ug sa bangko ni siya nagtrabaho. Same me actually, DJ Sam, og gitrabahuan, pero lahi lang ang among branch. Si Bridget, respetado jud kaayo ni siya nga pagkababay. Hilumon ug di gyud makabasag pinggan. Pero every time nga mubuka siya sa iyang baba, ma-amaze jud ka, DJ Sam, kay lawom kay siya nga pagkatao. Kung naay crucial nga situation sa among kumpanya, ginapangayuan gud na siya og opinyon. Diha pod ko nahulog sa iyaha, DJ Sam, kay bright gyud kay siya nga pagkababae. Respetado ug dunay delikadesa nga pagkababae. Gisugot ko niya 2 years ago, DJ Sam. 6 months after ko niya gisugot, dihang naay nahitabo sa amoa. Pero kani lang ang akong gikasyakan, DJ Sam. Bisan ga-lodge ming duha, na ako, gabaon siya og sex toys. Di siya makontento sa ako, DJ Sam. Nagagamit gihapon siya ato. At first, syempre nalain ko kay naa man puy ako, di ba? Kaya pud na akong buhaton ang iyahang gusto mahitabo. Pero murag kulangan gyud siya, DJ Sam. Bisan pila pa siguro ko ka oras maghapa sa iyang atubangan, mugamit gyud gihapon siya ato, DJ Sam. Halos gabi-gabi imi gaana-ana. Dihang bag-o pa lang mi ha. Pero nagkadugay, naa na lang sa 2 to 3 times a week. Hangtod once a week na lang o hangtod panagsa na lang gyud kaayo, DJ Sam. Kabaw mo, magkadugay, tapos busy pud sa trabaho, hago pod mao nang usahay, wa na gyud panahon sa ana-ana.
One time, DJ Sam, birthday kato ni Bridget. Gikawat nako ang susi sa iyang bag ug akong gipa-duplicate, pero giuli ra gud gihapon nako after. Plan man gud nako nga mag-decorate sa iyahang apartment ug i-surprise siya sa iyahang birthday. Nag-set up kog camera, DJ Sam, pinatago, wa lagi niya nahibal-an para makita jud nako iyahang reaksyon. Tuod man nag-day off ko og siya duty ato nga time. Maong gibuhat na nako ang akong plans. Pagsud nako sa iyang kwarto, DJ Sam, napaatras ko. Diha nga dunay nilusot ilawom sa iyahang kama. DJ Sam, daghan kaayo ko mga nakita nga sex toys. Murag collections. Og naa siya'y iro, isa, DJ Sam, nga murag naay breed. Naa lang sa iyahang kwarto. Gibaliwala na lang nako, DJ Sam. Ako na lang gibuhat ang akong tuyo gyud ug human milakaw na dayon. Namalit ko og food, DJ Sam, aron inig uli ni Bridget, mangaon na lang pud mi. Apan na imbiyerna ko, DJ Sam, kay dugay kaayo ang akong order. Maong nalangay pud kog balik sa apartment ni Bridget. Naunhan na hinuon ko niya. Tuod man pagbalik nako halos nakahilak jud siya sa akong sorpresa. Nagpasalamat siya sa kuwag taman. Wa ko magsaba nga naa ko'y cam gitaguan kay dugang pa na siya sa sorpresa nako sa iyaha, DJ Sam, puhon. Ihatag nako sa iyaha na. Pero i-edit sa nako. Nangaon mi, nagstorya ug gusto unta nako nga naay mahitabo sa amoa atong gabiuna. Birthday baya niya, DJ Sam. Pero nibalibad siya. Kay kapoy daw, maong girespeto na lang pud nako ang iyahang desisyon. Wa ko namugos, DJ Sam. Tuod man nangatug na lang mi og pagkaugma nako sa sayo sa buntag mi pauli. Pag uli nako sa balay namo after duty, diha na nako gi-check dayon ang recording sa birthday ni Bridget. Tunga-tunga sa video, DJ Sam, hasta na akong kurata sa akong nakita. Kay dunay gibuhat si Bridget nga di nako matuuhan. Naghigda siya sa lapag, DJ Sam, nga wa nay sanina. Human gilibudan niya og daghang dog food ang iyang bilahan samtang gabilangkad siya, DJ Sam. Gipatilap-tilapan ang iyahang baki sa iyahang binuhing iro. Namugnaw ko, DJ Sam. Kita nako sa video nga ga-enjoy gyud siya taman ug mura bitaw na-satisfy gyud siya. Naa ako'y istorya, DJ Sam, nga nadungog kabahin sa mga ingon ani. Apan wa ko magdahom nga gibuhat pud diay ni sa akong uyab. DJ Sam, wa ko kaantos ug gipalong nako ang video. Paspas nga nalahi ang akong pagtan-aw kay Bridget. Nakahilak ko sa kaluod ug kalagot sa iyaha. Manyakis na ba gyud siya kaayo?
Kung gusto siyag sex, naa man ko. Wa ba siya makontento sa ako ah? O kinahanglan ba gyud nga naa pay iro og daghang sex toys? DJ Sam, ang tinuod ana kaslunon nami next year ni Bridget. Apan wa na ko'y gana nga ipadayon pa. Kay baw mo wa gyud ko masayod kung sukmatan pa ba nako siya or dili na. Kay ako ra gyud naulaw nga nagtan-aw sa iyahang video. Lami kay bulagan apan unsa man pud ang akong irason. Bidaw bi kung kamo daw ang naa sa ako ang sitwasyon, unsa may angayan akong buhaton? Tambagi daw ko ninyo bi mga viewers ni DJ Sam og followers. Imong sender, Hansel.